Paano mo ba malalagpasan ang iyong problema? Paano mo ba haharapin ang problema? Sa mundong ito, lahat tayo dumadaan sa mga iba't ibang pagsubok, iba't ibang problema. Isa ito sa mga nagpapasarap at nagbibigay kulay sa ating buhay. Alam mo, kasi mula pagkabata, ang dami-dami ko talagang pinagdaanan. Tsaka, alam mo, lahat tayo, may iba't iba tayong hinaharap na mga problema. At mga haharapin pa sa mga susunod na araw, buwan at taon. Iba-ibang problema sa relasyon, sa pamilya, sa mga kaibigan, sa asawa, problema sa pinansyal, problema sa mga trabaho o pag-aaral. Lahat yan kasi darating yan sa buhay natin. May magaan na problema, may mabigat na problema, may kayang problema, meron namang ang hirap na problema, sobrang hirap. Meron namang gusto nang sumuko. Diba? May mga nag-iisip na mga masasama, may nag-iisip na gusto na talagang tapusin ang buhay nila. May mga ganun eh. May mga ganung tao, may mga ganung sitwasyon. So, sabi nga nila, huwag mong problemahin ang problema. Hayaan mong ang problema ang maproblema sa sarili niya. Pero, alam nyo, meron talagang mga tao na hirap talaga makaalis sa problema at mabilis sumuko. Pero, kung nasa isipan mo ang Panginoon, hindi ka talaga bibitiw kasi alam mo na ang Diyos nandyan talaga sa'yo. Hindi ka magiging duwag pagkasama mo ang Panginoon. Kasi iisipin mo na kaya mo to kasi nandyan si God na gagabay sa'yo, natutulungan ka na masolusyonan ang lahat na pagsubok na pagdadaanan mo. Pag binigay mo talaga sa Kanya lahat, sigurado, may solusyon talaga at malalagpasan mo ito. Kaya tiwala lang at manalig sa Panginoon at palakasin ang pananampalataya sa Diyos. God bless! Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share. Love ya!